Up.
Ganito yung buhok.
Wait lang.
Oh.
Oo, alam ko na.
Gustong-gusto ni Brain, oh.
Suklayan mo!
Oh, Brain. Mukhang...
Kunyari, anak niya.
Oh. Sige, padidiin mo na.
Okay, alagaan natin yan ng mabuti. Kunyari, ano, si Hana naman. Okay.
Hala, yung mga kuya, mas sila pa yung naglalaro. Ay, grabe. Aba.
Ito pa. Baby ko to.
Ayun.
Anak ko po to. Sa buntis.
Ganun pala.
Sa buntis ko po to.
<laughs>
Bigay mo na kay Ana.
O, si Yana naman.
Ano?
Oh. Oh. <laughs> Kararating lang niya, Nay. O, si Brianna naman.
Ako na, uplay. Ako na, uplay.
Natin.
Oh.
Tulogin na natin.
Mm. Oh, yung hair niya naglalagas na, oh.
Eh?
Nako. Ah, hindi.
Ay, ang haba.
Kasi hindi siya kulot. Pati nga. Oh, ito na.
Kulot adat.
Oh.
Kulot adat ito na.
Oh.
Okay, dod ka na.
Ayan. So, padudoin nyo na, Dodo. O, yun. Doon siya tumutunog.
O, yan na.
Ito yung tumutunog. Akala ko, yung in-order ko siya, guys. Yung manika yung nagsasalita.
Tumutunog.
Ayun pala, hindi.
Hello, hello.
Hindi yung manika. Ito pala yung kailangan patunugin.
Patulogin na natin. Kuyan.
Ito yung tumutunog.
Ay, ma, patulogin natin sila.
Teka lang yung sumama.
Ipatol.
Dito kay Brianna. Brianna! Oh. Oh.
Na ano na ano.
Oh, oh. Patuduin mo na si baby. Oh.
Ay, tinuturi niya ng anak.
Yeah. Oh, diba?
Ang galing!
Ay, di siya pumipikit.
Ayan guys. Nabili namin siya sa Lazada. Ayan. Bali, 254 siya.
Di siya pumipikit.
Ang price niya is 259. May discount na 5 pesos.
Tara, ubarin na natin.
Tapos, free shipping siya. Ayan.
Ano ya?
So, ayun nga.
Ala! Umiikot pa pala.
Sa ano niya, okay naman siya.
Wag.
Perfect naman siya. Maganda siyang laruan ni Brianna bilang manika.
Tara, ubarin na natin yung damit niya.
Ayan.
Paliguan na natin.
Ayan. O, diba?
Hindi.
Mapaliguan.
Wag.
Maubarin ko na damit na to.
Yan. Hello guys.
Boy.
Ayan, binilhan ko si Brianna ng kanyang manika. Ayan, kararating lang. Ayun yung ano, oh, binuksan na ng mga kapatid niya.
Back. Bag.
So, baby, here is your manika. Oh, your manika.
Ay, ma, pang Valentine's mo kay Ana.
Opo.
Oh, love your manika na. Love your manika.
Alisin mo muna, ma.
Hmm? Oh.
Alisin.
Mas excited pa yung mga kuya. Oh.
Kasi may bago na kami baby.
Oh. Oh. Hmm.
Huwag ganyan.
Oh. Wow.
Iano mo, alisin mo.
Yan, may bagong manika. Oh, excited yung mga kuya. Oy, mukhang gusto rin nila maglaro ng manika. Ah.
Ma, gunting.
Wow. Wow. Kasya na yan. Hmm. Tanggalin niyo yung plastic. Wow. Ayan, Dodo.
Oh. Dodo ka na yan, ah, Dodo.
Dodo. Oh, mas excited pa si Baby.
Ay, may ano to?
Na, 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 na,
Ay, wala.
Pati nga. May sounds? Hindi, dito
Wala.
na, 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 na.
mo, oh. Pahiram ako na. Oh.
Okay, Dodo.
Padodo mo.
Baby Dodo.
Ayan. Padodo. Wow! Eh, ano nga, ilubog mo.
Hindi yan.
Pag hindi, ano, oh, tumutunog ata ito eh.
La, la, la.
Tingnan nga natin. Alam ko tumutunog siya. Hindi ba siya tumutunog? Ah, hindi nga.
Bay, nakin na.
Yung dede lang pala yung ano, yung tumutunog.
Ako na to, baby ko to, baby ko to. Wala, baby ko yun eh.
Oh.
Oh.
Oh, wow. Wait lang. Oh, pala. Ayan guys, ayun, meron pagbago. Ito palang manika kasi sabi ko hindi siya nagsasalita. Ayun pala, itong manika is umiiyak.
Oo, guys. Eto. Oo, kasi eto, guys.
Okay, sige.
Di pa na.
Wait lang, wait lang, si kuya.
Ako na, ako na.
E, demo lang ni kuya.
Okay.
Oh.
Yan.
Ayan, ilagay mo yung sa bunganga.
Tapos, ilabas mo.
Ayan, kailangan ididiin.
Ilabas mo.
Ayan, ganyan, oh.
Okay?
Oh, umiiyak siya. Oh. Oh.
Oh.
Oh.
Oh.
Tana, tana.
<laughs> Tahan.
Eto, guys, yung umiiyak.
Tana.
Ay, ayan ba, nak?
Oo. Oh.
Ah, sige, okay yung dede. Ang galing naman. Oh, ayan, oh.
Oh, kaya siya umiilaw.
Ayan. Ulitin natin.
Kala ko ito tumutunog.
Uy, ba't di umiyak?
Wala na ata.
<laughs> Excuse. Okay, wait.
Hindi pa siya nakadiin eh. Hindi. Yan.
Tabi. Okay.
Ayan, oo.
Tana, tana, tana,
Eto.
Oh.
tana.
Ay, oo nga, yung dede. Ayan yung dede. Yung dede yung umiiyak. Oh.
<laughs> Ako umiyak pag bata ko. <laughs>
<laughs>
Ako na, ako na.
Si Yana umiyak. Ang cute niya umiyak, ma.
Idiin mo na. Ayan. Ay, ang baby ko, di makapaglaro ng kanyang manika. Kinukuha ng mga kuya. Ah. Ah?
Ay, kain ako.
Oh.
Sa bawat araw, ikaw ang ilaw. Kahinahat man ng saya, laging nakasama. Ikaw ng pamilya, kwentong puno ng kulay. Ang iyong ngiti ay nagdadala ng aliw sa buhay. Tunay na BFF, sa hirap at ginhawa, laging handa. Ikaw ang aming pwede. Familya G, ikaw ang aming inspirasyon. Tunay na kaibigan, hatid ay kasiyahan. Sa iyong pangalan, buhay ay puno ng saya. Sa pamilyang ito, ikaw ang bulaklak sa hardin. Puno ng alaala, bawat post ay kwento. Sa iyong mga mata, nakikita ang kasiyahan. Bawat bahagi ng pamilya, iyong pinapahalagahan. Dahil sa'yo, puso ng tahanan ay mas mainit. Sa likod ng bawat kwento, nagmamahal ka. Sama-sama sa pagsubok, di nag-iisa. Familya G, ikaw ang aming inspirasyon. Tunay na kaibigan, hatid ay kasiyahan. Sa iyong pangalan, buhay ay puno ng saya. Sa pamilyang ito, ikaw ang bulaklak sa hardin.
Ayan si Brianna. Si Brianna.
Tulad ng isang bituin, di ka mawawala.
Paborito ang baby.
Familya G, sa puso namin, ika'y may puwang.
Baby, share mo yan, be, ha?
Kulangot!
Ano ma?
<laughs>
Grabe.
Nawakan niya na kulangot.
Happy? Bebe? Oh.
Kami hindi.
Hey guys, hanggang dito na lang. Thank you very much.
Wala ako na para.
Ayan, sa mga hindi pa naka-follow, ayan, hindi pa mga naka-subscribe, yan, mag-subscribe na kayo sa amin guys.
Yan ang talian natin, tara.
Familya G. And comment na rin kayo. Ayan, comment nyo kung saan kayo nakatira para ma-shoutout namin kayo.
Manapatid.
Then, share nyo na rin. Ayan, thank you. Hanggang dito na lang.
Ipara mo kay Yana.
Bye-bye. Uy, yan o.
Paha.
Super Chatter this month of February, shout out CHYP Vlog.